Ito ang kahabaan ng Barangay Dulang-Dulang. Yan. Parang akala mo hindi man lang tinamaan ng bagyo. Pero kapag tinanong mo ang ilan sa mga yan, ay mga walang kuryente. Pero ongoing ang restoration ng kanilang electricity, electric supply. Bumaba ako dyan kanina at may tinanong isang tindahan, bumili ako ng tubig, wala silang kuryente. Pero sa katabi meron na. So yon, malinis na dito. Unlike sa ibang street, ibang barangay ng Lucena. Talagang kitang-kita mo pa ang bakas ng bagyo. Mula sa mga sanga ng puno, natumbang poste. Pero dito sa Dulang-Dulang ay malinis na. Balik sigla na ang kalakaran ng negosyo. Iyan ang mga ilan sa nakikita ko, maliban lamang doon sa naapektuhan ng pagtumba ng kuryente, pagkaputol ng ah, pagtumba ng poste, pagkaputol ng kanilang kawad ng kuryente, ay wala talaga silang internet. Pero sa kabuuan, meron na. Ang nakikita nyo, ito yung ah, anong tawag nito? Kampo? Campo Guillermo Nakar, Barangay Gulang-Gulang, Lucena City. Yan. Malini ay, marami pa rin anong kahoy doon, no? Nakabalandra sa kalsada na mga sangang punong kahoy. Itong street na to kasi ito ay dinadaanan talaga to main road papunta sa kabayanan ng Lucena City sa Quezon Avenue. So kailangan talagang unahin to. <clears throat> Kasi ayun o, ah, may nag-ano na rin ng globe. Oh, di ba? Ang galing naman. I think ano yan, restoration yan. Wala munang new ako'y nag-i-install gawa ng yan, maraming nag tumatawag na ang kanilang internet connection ay walang power. Ibig sabihin walang connection. Ang iba na mga brown out, kahit maayos ang kanilang internet connection, hindi naman nila yan magagamit kasi brown out sila.
Pag bumalik na ang one hundred percent restoration ng electric supply ng Lucena, asahan natin yan na maraming maraming mga uh, subscribers ng Globe at ng iba't iba pang mga internet connection, internet connectivity, telecommunication or telco ang tatawag niyan sa atin para magreklamo na sila ay walang internet connection. Ito yung Puregold ng Gulang-Gulang. Tingnan natin. Marami nang nakaparking, ibig sabihin tuloy-tuloy na ang ginagawa nilang uh, pagbebenta, ang grocery nila, ayos na ang supply. So wala na. Ito lamang ang kahabaan ng Gulang-Gulang dito sa Lucena City, reporting live. <laughs> Afro Bicolano. Nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Siyempre, harap natin ang camera. Wait lang. Nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Peace and love. Ingat kayo guys. Bye.